Kuya,
Alis na kayo dito!
Jen, ligpit mo na.
Ano to?
Sorry, cut niyo muna sandali.
Picture ako.
Ah, talaga?
Bagets-bagets pa ako.
Oh, kita mo nga naman.
So si Moana ang magtatanong ng questions at sila nagkatrabaho na sila dati. Ako, as a fangirl lang ako.
Hmm.
Mm-mm.
First question. What's your favorite role you've played and why?
Alam mo, palagi akong tinatanong kung ano yung paborito kong nagampanan. Ang palagi kong sagot dyan, parang halos lahat gusto ko talaga. Pero si Marimar kasi nagbigay sa akin ng break sa maraming pintong nagbukas. So, Marimar ako dyan. Marimar.
Oh. Oh my gosh, araw-araw ako nagpupuyat dyan.
<laughs>
Oo, tapos iyak, lahat ng mga emotions. Ako naman, Batang Quiapo. Kasi parang na-experience ko yung action drama.
Kasi more on drama-drama ka din.
Eh, hindi po ako
Well, maganda rin ang action. Okay din ang action.
Yes, Darna.
Darna! Parang di ka naman kumakain. Parang nag-o-open ka na nag-o-open.
Ano po eh, yung kaba. <laughs> Yung kaba ko kasi.
Parang dapat kumain ka.
When and where did you first meet?
Ha?
Kaming dalawa?
Ayun nga, sa ano, GMA.
Saan?
Sa dressing room. Ah, hallway. Sabi ko talaga kay Mona, sige na girl, papicture mo ako dyan.
Pero parang may nakita ako na sabi mo, sinupladahan ka. Sino yun? Bulong mo nga sa akin kung sino siya. Ah, <laughs> pabulong pa lang ako pero sinabi niya. Ah, ganon. Ano yan? Para maging strong daw yung personality mo. Okay lang yan to experience na mga ganon. Diba? Hindi siya kumakain, guys, ha?
Ito na po, nakakabahan ako. Eto na. <laughs>
Hindi siya kumakain.
What are some of the hardest struggles you faced and how did you overcome it?
Siguro, ano, bilang artista kasi napaka-transparent ng buhay natin. Alam niyo yan. So may mga bagay na mga binabato sa'yo minsan na hindi mo alam how to handle. Ano, papatol ka ba? Hindi ka ba papatol? I-explain mo ba yung sarili mo o wag na? Pero alam mo, habang nagtatagal, na-realize ko na, ito palang dapat ginagawa. Kasi napaka-transparent kong tao eh. Parang what you see is what you get. Pag galit ako, galit ako. Pag masaya ako, masaya ako. So, pag sa showbiz pala, hindi pwedeng ganun. Hindi pwedeng transparent ka. Kasi alam nila kung paano kanila, alam mo yun, sasaktan. Pero ako in case ko kasi parang matapang na yung personality ko. Kaya pinipili ko talaga yung gagawin kong laban. Pero dati hindi. Lahat pinapatulan ko.
Kasi totoo ka eh.
Lahat talaga pinapatulan ko. Pero sabi ko, after ko magkaanak, shucks, ang laki ng binago sa akin ng motherhood. Gagawin ko pa ba? Parang sayang naman yung effort ko para patulan pa kita. Eh di sa anak ko na lang i-effort ko, di ba?
Yun lang naman. Palagi ko sinasabi yan sa mga nakakatrabaho ko. Minsan nagpapa-advise sila sa akin na, parang ginagawa mo, parang di ka pumapatol sa ganito, ganyan. Sabi ko lang talaga, o tapos, pinatulan mo sinong talo. Pero minsan talaga, alam mo yan, gusto mo talagang pumatol.
<laughs> Oo.
Di ba? Talaga, gaganon ka talaga eh.
Mm.
So ikaw, ano naman yung sa'yo?
Ako kasi pag may nakakaaway ako, talagang hindi ko pinapatulan, pero ayoko makita.
Inaaway mo din? Pero nakapag-away ka na ba ng literal?
Hindi ako ma-verbal na tao, nasisigawan ko.
So nakikipagsuntukan ka, ganun? <laughs> Paano? Paano ka makipag-away?
Physical ba lang? Hindi po, ano lang, sasabihin ko sa kanya, hindi kita gusto, hindi ko gusto yung ugali mo. Tapos,
Oh, so very transparent ka din.
oo, di ba Kuya Pao, sa mga tapings, hindi talaga, hindi ko kaya mag-plastic.
Oh. Ah, so ganun ka.
Ganon, oo.
So ano yung pinaka-biggest struggle mo na?
Biggest struggle, siguro sa family na, ewan ko, siguro, ano pa yung struggle ko? Shit, nabablanko ako.
Uy!
Struggle, siguro yun sa family na, gusto ko kasi sila lagi napapasaya. At isa-isa silang mabigyan ng dream house nila.
Oh.
So, yun yun, oo.
Talaga? Ang bait mo naman. O, kaya magiging blessed ka palalo.
Family talaga.
Yung dream house ko din.
<laughs> Oh my gosh, kapatid pala kita. <laughs>
Alam mo ba, pihikan ako. Bihirang-bihira lang ako tumatanggap ng nag-i-interview sa akin na ginagawa dito sa bahay. Isa ka doon sa nag-yes ako.
Thank you. Thank you so much.
Oh, di ba?
If you could rewind to any point in time, when would it be and why?
Ah, rewind. Kung may mairi-rewind siguro ako na parte ng buhay ko, gusto ko yung maliliit pa yung mga anak ko. Kasi ngayon ang lalaki na nila eh. Parang, alam mo yun, parang ang bilis pala, totoo pala na ang bilis lumaki ng mga bata. So parang mas gusto ko yung i-rewind yung, hindi naman sa ayaw ko yung malaki na sila, pero ang sarap kasi ng mga maliliit pa sila na wala silang inaasahan kundi si mama at dada lang, na nandyan lang sila sa bahay. Siyempre ngayon, pumapasok na sa school. Para yung half day ng buhay nila, nasa school na sila. Eh dati nasa bahay lang kasama ko. So yun siguro ang namimiss ko lang.
Ako naman, unang-una, syempre, congratulations sa inyo ni Kuya Dong dahil syempre may movie sila sa MMFF.
Yee! Manonood ka ha?
Manonood ako, pupunta ako bukas, yung Rewind. So pwede niyo panoorin on December 25. Congrats!
25!
Alam mo, trailer pa lang, nanginig na kami. Hindi, walang char. Ang ganda.
Yay!
Kakaiba.
Ay, sana panoorin nyo ha.
Congrats. Ano ba i-rewind ko? Rewind?
Oo, anong re-rewind mo?
Siguro yung buhay si Dad, yung daddy namin.
Ah, okay.
Para at least nakapag-bonding.
Ano ba yung naman namimiss mo sa kanya?
Yung ano niya, yung lambing niya na luto.
Hindi siya yung hands-on sa amin. So, kung may marirewind ako para mabandingan ko siya at matravel ko siya.
Oh, mahilig kayo mag-travel na family, no?
Oo.
Oh, kami din, gustong-gusto ko yan. Parang doon tayo medyo nakakahinga.
Ano ka mahilig? Yung beach or mountains?
Yung mga anak ko at saka si Dong, mahilig sila talaga sa beach talaga. Gusto nila dagat talaga. Ako kahit saan gusto nila, okay ako. Basta may pagkain.
<laughs>
Would you guys want or may chance po bang magkasama kayo sa isang movie or teleserye?
Ay, Zay, baka hindi ko pa call time, nandun na ako.
Kaming dalawa.
Ate, vlog pala kayo.
<laughs> Yung Monday, Tuesday,
Parang di pa naman ako magsalita. <laughs> Dito pa lang.
Dito pa lang? Bakit late ka kanina? Oh, sabi mo maaga ka, ba't ngayon late ka?
kasi nang...
Sino, bakit?
Wala po.
Alam mo bang ayaw na ayaw ko ng late?
Sorry.
Kanina sabi ko kay Paolo, Paolo, ano na? Bakit ang tagal? Bakit ka late?
Si brother.
Ayoko na nga gawin to eh. Ayan, pinaalala mo. Naku, hate ko pa naman yan.
Hindi po. Next time po maaga ako.
Wala nang next time. Last mo na to.
<laughs> Mama.
Bakit? Eh, late ka eh. Naku, Pao, ano ba to? Di ba niya alam na ayaw ko ng late?
Sinabi ko naman sa kanya, kaya talagang, ewan ko din ko lang ba siya late.
O bakit?
Si brother kasi kanina.
Palagi ba siyang late? Hindi mo ganang attitude yun pag artista ka ha. Sa taping, ganyan ka din. Prima donna ka. Ganito ba siya sa taping?
Hindi po.
Totoo? Eh, bakit sa akin late ka, Pao? Bakit late siya sa akin?
Sorry.
So, namimili siya kay Batang Quiapo, hindi siya late. Dito late siya.
Eh, baka kasi galing siya sa ibang
Bakit? Pinaalala niyo pa kasi, o yan, napikon tuloy ako. Ilang oras ako naghintay?
almost 1 hour.
Saan ka galing?
Sa bahay po.
Bahay lang, na late ka pa? Sa Batang Quiapo, nalilate ka din? Talaga? O ba't dito late ka?
Si kuya kasi kanina, nag-CCR.
Ano?
Ah! Sorry, promise, hindi na mauulit.
Hindi ka na nga, hindi ka na din mauulit dito. Kasi ayaw ko nalilate eh. Tapos late-late kayo. Tapos sinadama yung kuya mo. Totoo ba? Bakit hindi ka nag-ano na maaga? Alam niyo ba yung call time niyo dito?
Opo, ready na po kami.
So siya ang hinintay niyo.
Hindi nakita mo ako, girl. Di ba? 3 pa lang, okay na.
Hindi, so late ka nga. So attitude siya ganun.
Dito lang.
Eh, ba't dito attitude ka sa akin? Bakit ka na late? Pinaghintay mo. Alam mo, walang nagpapahintay sa akin dito.
Tapos ikaw late ka.
Sorry.
Tapos ito lang handa mo sa akin, crab lang. Sabi nila madaming food, di ba?
Jen, may kanin?
Naku, ano bang vlog to? Kakaloka, ano puchi-puchi, ano ba to? Pau.
Sorry. Akala rin talaga namin mukbang.
Kaya nga, ba't ganito lang? Tapos late pa siya. Ayoko ito, huwag na ito palabas ha. Naiirita ako eh.
Ah, opo.
Diba? Kahit di mo promote yung rewind, wag na lang. Ha?
Opo.
O ba't naiiyak ka?
Hindi ako.
Nakakainis pa. Gawin mo magandang setup nito kasi nag-effort ako. Pumunta ako sa mall, di ba? Ang dami kong kailangan asikasuhin. Kasi naman, ayan o, paulan na.
Jeff, cut mo na.
Huwag niyo ilabas to ha. Hindi ako natutuwa sa inyo. Ano to?
Hindi ka, pasok muna tayo sa loob.
Ay, kakairita.
Sorry, sorry, sorry.
Hindi, sabi niyo kasi ganyan eh. Diyos ko, effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay, tapos ganyan yan.
Kuya.
Alis na kayo dito.
Jen, ligpit mo na.
Ano to?
Sorry. Cut niyo muna sandali.